Second floor na C R ito mga kapusang gala, no? Ah, yan ang nagawa namin dito. So yun, magandang araw mga kapusang gala. Ah, ayan, sa vlog natin ngayon, update natin dito sa ginagawa natin ngayon. Ah, maulan na araw. Ayan. Ah, maulan yung ano, maulan yung araw ng uh, Huwebes dito sa ginagawa naming uh, bahay. So ayan. Tuloy-tuloy pa rin gumagawa yung mga trabahante doon sa itaas ngayon. Eh, ginagawa kasi nila ngayon yung mga biga. Ay, pakita ko lang sa inyo guys. So ayan, ayan. Naulan, makikita nyo. Ayan oh. Ayan si T V. Ayan naman si Kiki. Magkatabi ngayon. Kasi andito ngayon si Otol. Ah, ginagawa kasi namin yung ano, yung uh, plumbing. Uh, nakapag-umpisa uh, na kami ng mga uh, plumbing dun sa ano, sa second floor. Uh, mamaya ipapakita ko sa inyo mamaya sa loob. Uh, puntahan natin doon. So ayun. Okay, so ayan si uh, si Topper, ayan, naggagawa siya ng uh, mga anilyo. At uh, ayun, may tatlong gumagawa dun sa taas ngayon. Ginagawa lang kasi naulan. Uh, tuloy-tuloy yung ano. Ayan, shout out. <laughs> Uh, nagbibiga sila para dun sa mga ano, papuntang uh, bubong. <laughs> So ayan. Ayun. <laughs> Ayan. Walang ano, walang ulan-ulan ano. Sige. <laughs> Manawagan ka na sa magiging asawa mo. <laughs> So ayan, pasok tayo mga kapusang gala sa loob. May mga gumagawa, nag-aasinta. At uh, ayan, ilan lang ang gumagawa ngayon kasi naulan. Ayan, tara, pasok tayo sa loob. So ayan mga kapusang gala, ayan, nakapag-umpisa uh, na kami dito sa ano, uh, riser ito ng uh, C R dun sa taas. Ayan. At uh, ayan ang nagawa namin. Sa second floor na C R ito mga kapusang gala, no? Uh, yan ang nagawa namin dito. At uh, ayan. So, ayan. Ito na yung mga gawa rito. Rain or shine! <laughs> So, ayan. Ito pa rin. Nag, uh, tuloy pa rin yung asintada dito sa loob. So, walang ulan. <laughs> Ayan si Nonoy. Ito, napag-asintaro na rin. <laughs> Ayan. Ito lang muna tayo sa ano, bali, yan lang muna ma-vlog natin ngayon. Update natin lang. Yan. Hindi pa kami makapaglatag dito kasi kulang kami ng materyales. Yan. Para sa kitchen, abang. Yan. So, yan. Yan lang muna ang update natin sa vlog natin ngayon. Uh, pinakita lang namin dito yung ano, yung mga nagawa namin dito ngayon sa ano, sa sanitary line. Uh, dito sa abang natin para sa second floor. Hindi tayo masyado makakilos sa taas kasi naulan. So, yun. At uh, yun nga, yung mga gumagawa doon sa taas ngayon, yung mga biga. So, yun, maraming salamat. Ayun, shout out sa mga uh, sa mga ano, sa mga tropa natin dyan sa Tondo. Yung uh, ito ang tama. Ayan. Maraming salamat kay uh, Paring Dennis Praderas. Ayan, thank you so much. Ayan. Maraming salamat sa panonood nating uh, vlog lagi at uh, tunay na suporta. Ayan, salamat. Peace.